Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito naman po ang inyong kapatid na si Lolo Ben na nagbibigay sa inyo ng kwento ngayong araw na ito. Kaninang umaga, ah, hindi ako nakagawa ng kwento dahil meron akong ah, scheduled meeting sa Regional Director ng Philippine National Police na nakabase sa Camp Olivas, San Fernando City, Pampanga. So meron akong meeting kaninang umaga at uh, mga bandang alas nuwebe ng umaga. Kaya maaga akong umalis dito sa lugar ko at nag-drive ako dahil wala akong driver. Ako mismo nagdra-drive doon sa sasakyan ko. At uh, maganda naman yung resulta ng aking meeting sa isang general na siya ang pinaka top officer ng Region three ng uh, Philippine National Police. At meron lang kaming pinag-usapan dahil uh, meron akong running event po kasi dito sa Central Luzon at nag-usap kami tungkol sa mga iba't ibang uring uh, mga agenda tungkol sa pagbibigay ng security sa aking mga mananakbo at security ng aking event. At ngayon, nung ako'y natapos na after about uh, one hour yung uh, meeting ko at pabalik na ako dito sa lugar ko, nakikinig ako sa isang uh, radio program sa radyo na ito ay hindi ko na babanggitin yung istasyon, pero kasalukuyang, kasalukuyang nagbibigay ng uh, live interview. So, yung announcer nakakonekta doon sa yung president ng uh, Gymnastics Association of the Philippines na si Ma'am uh, Cynthia Carrion. Siya po ang uh, lumalabas na parang uh, siya ang nag-alalay kay uh, Carlos Yulo mula nung siya ay nadiskubre at the age of seven years old hanggang ngayon na siya ay two gold medalist awardee ng uh, Paris twenty twenty-four Olympic Games sa Artistic Gymnastics. So, ini-interview siya kanina. For the first time na narinig ko na ini-interview siya sa radyo. At uh, ayon, uh, yung announcer tinanong kung uh, kumusta si Carlos, kumusta yung ano, yung uh, stay nila dito sa Manila for the past two days. So sinabi ni Ni Ma'am uh, Cynthia Carrion na very hectic yung schedule nila kasi pagdating na pagdating nila dito sa Manila, pumunta sila kaagad sa Malacanang at binigyan sila ng isang uh, hero's welcome. At uh, nandun nga si Carlos Yulo, tumanggap siya ng mga incentive, pati rin yung ating mga Olympians na kahit na natalo at walang uh, na-award sa kanila na medal kahit na silver, gold, or bronze, pero yung bronze, nakatanggap sila ng dalawang milyon uh, per bronze medal. At uh, aside from the prize na manggagaling pa sa Philippine Sports Commission, eh galing kay Presidente yon. Eh si Presidente nagbigay ng twenty million pesos kay Carlos Yulo at binig, binigyan din siya ng uh, Presidential Citation Award. Nabibilang po ang nabibigyan ng ganyang na Citation Award. At doon sa interview ay uh, tinanong yung announcer, napunta sila sa personal na mga nangyayari ngayon sa buhay ni Carlos Yulo. At uh, doon ko nakapag-conclude yung mga toxic na attitude ng ating mga kababayan. Kasi nagtaka si Ma'am Cynthia, uh, Cynthia Carrion dahil bakit daw, saan daw nanggagaling yung hatred? Ah, saan daw nanggagaling yung hatred at uh, ano ba? Uh, parang si Carlos Yulo na ngayon ang masamang tao. Instead na ipinagbubunyi natin at pinagdidiwang natin yung nakamit niya na dalawang gintong medalya sa Olympic Games. Ay, ito ay mahirap kunin. Ah, it took the Philippines to get a gold medal sa Olympics after ninety-six years. Could you imagine that? ninety-six years. Pagkatapos sinundan ni Carlos Yulo ng dalawa during the one hundredth anniversary ng Olympic Games. Pagkatapos pagdating siya dito sa Pilipinas, nagulat siya, bakit siya kinakamuhuyan or bakit galit ang mga tao kay Kaloy? Saan nanggagaling yung galit? Bakit?
Yon ang number one na toxic na attitude natin. Ito ang tinatawag natin na mental, ay, oh, ito ang tinatawag natin na crab mentality. Alam nyo, binabasa ko yung mga ano eh, mga post ng mga newspapers, uh, pinagbubunyi at kinakongratulate si Carlos Yulo sa kanyang na-attain na gold medals. Dalawa yan. Ngayon, mababasa mo yung mga comment, instead na very positive, congratulations, yan, pinaghirapan mo yan, deserve mo yan. Pagkatapos makakabasa ka ng, ah, yung uh, ano, yung nanay, ganito, may away, ganyan, ganyan. Alam niyo, pinick up ng media yan. Pinalaki yung media, yung negative. Yan ang masama sa atin eh. Ha? Yung crab mentality. Ang pinipick up mo, yung negative. At yun ang pinapalaki mo at binibigyan mo ng gasolina para lalo pang lumalaki yung apoy. Ganyan po ang media. No? So lumalabas, ang kontrabida dito ay media dahil nag-concentrate sila sa negative aspects ng buhay ni Carlos Yulo instead of the positive aspects para ma-inspire ng ating mga younger generations para maghirap, maghirap, mag-training, hindi yung maging mahirap. Dapat anuhin nila yung ano, yung hirap ng training, dapat kayang-kaya mong gawin yan. Determination, patience, at saka devotion, lahat-lahat na, at saka kaunting dasal. Sa totoo lang, mas marami yung dasal. So yun po ang number one toxic na ugali natin mga Pilipino, na instead na iangat natin ang ating sariling kababayan para lalo siyang maging popular sa international field o sa international environment, lalo nating drinadrag at binabato yung baho niya. Diba? Karamihan, karamihan sa ating mga kababayan ganyan, no? Ito pa, nabasa ko pa sa Reddit yung ugali ng uh, isang Pilipino. Sabi nung uh, ano, yung uh, isang Redditor, palagay ko itong Redditor, gumawa siya ng post, palagay ko ito ay foreigner na baka meron siyang girlfriend dito sa Pilipinas o baka nakasawa, nakapangasawa siya ng uh, babae dito sa Pilipinas at dito na siya naninirahan. Ito ang observation niya. Bakit? Yung mga nasa laylayan ng uh, buhay, ito yung mga mahihirap. Lalong-lalo na sa Manila, sa Metro Manila. Pag hinindihan mo yan, lalo na may mga pulubi na humihingi ng ano, o kung hindi, yung mga nagbabantay ng parking space, o yung mga nag-guide sa'yo para bigyan ka ng space, uh, parking space, o kung hindi, yung nagpapa-atras ng sasakyan sa'yo pag umalis ka sa parking. Siyempre, ang mga ito, nag-expect sila na bibigyan mo siya, sila ng twenty pesos, fifty pesos, or whatever. Ngayon. O kung hindi, pag sinabi mong ano, oh no, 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 don't, don't, don't wash my car. Pagkatapos, eh, mayabang ka pa. Pagkatapos, eh, aayawan mo yung serbisyo nila. Ang mangyayari dyan, it's either paplatin yung tires ng kotse mo o kung hindi, gagasgasan nila yung kotse mo. Ganyan, kagago at kabastos ng mga, mga alam mo na, mga makikitid ng, ng utak. Ang sabi niya, ang observation niya is, yun daw, mga mahihirap, ganun po daw ang ugali. Masamang ugali. Pag hindi mo pinagbigyan, magiging ikaw ay kalaban niya at meron gagawin sa'yo para sa ikagagalit mo. So, ganun ang observation niya. Pero, sabi niya, yung mga may, may educated, na medyo nasa middle class o mayayaman, ito raw yung mga mababait. Ano? So, yun ang observation niya. Yun daw mga may pinag-aralan, may, uh, uh, may employed or merong uh, katayuan sa buhay, sila daw po yung mababait at matulungin. Pero doon sa comment section, sabi niya, hindi po, baka, baka baliktad. Yung mga ano po, yung mga mahihirap, pag pumunta ka sa probinsya, sabi niya, pag pumunta ka sa probinsya, baliktad po. Kasi sa probinsya, yung mga mahihirap, yun po ang matutu- matulungin at mababait na tao at handang-handang tumulong sa iyo. Pero yung mga mayayaman sa probinsya, hindi ka papansinin. Yung pa yung mga ano, entitled, bastos, at walang mudo. So, nagkakaroon yung ano, yung mga pers- perspective na mga nagko-comment. Pero kuminsan, totoo, gano, totoo rin yung sinabi ng foreigner eh, na pag nasa Manila ka, kinakailangan pagbigyan mo itong mga Madudungis ang itsura, yung mga nagpapalimos, kahit papaano, bigyan mo na lang sila para walang problema. O kung hindi, pag mayroong gustong uh, mag-guide sa'yo sa parking, lalong-lalo na sa mga, yung mga open spaces, lalo na yung mga kakaunti yung mga parking space, pagbigyan mo na, bigyan mo na lang ng one hundred, kaysa naman ipla-plat yung kotse mo. Pero mali, mali pa rin attitude yan. So ito yung mga nababasa ko lang, nababasa ko lang ng mga toxic attitude ng ating mga kababayan. Ano? So, palagay ko yun lang muna ang ating uh, uh, kwento ngayon dahil yun ang naisip ko dahil sa interview na narinig ko tungkol sa uh, President ng Gymnastics Association of the Philippines na siya po ang gumagabay kay Mister Carlos Yulo. At siya po ang parang uh, hindi naman manager kung siya nag-assist sa kanyang mga schedule. At nasabi pa niya na, alam niyo, naipost ko dito yung buhay ni Carlos Yulo nung siya ay nag-aaral sa Japan. At uh, doon mo makikita kung gaano kabait ang kanyang coach sa Japan ng gymnastics. At ang uh, nasabi ni Missus Carrion, pupunta raw sila sa Japan uh, ni Carlos Yulo itong uh, uh, September, October, later part of October, para magpasalamat kay Coach Mone, magpasalamat sa eskwela o university kung saan nag-aral si Carlos Yulo at yung mga ka-teammate niya sa gymnastics, yung, yung mga uh, staff ng eskwela or gymnasium na kung saan siya ay nagpa-practice, pupuntahan daw niya para magpasalamat. At saka siyempre sa Japanese uh, Gymnastic Association, National Gymnastic Association, pupunta rin daw siya para magpasalamat. Ito ay magandang gesture ng ating kababayan na si Mister Carlos uh, Yulo para magpasalamat. At uh, siyempre nasabi ni Miss Carrion na nate-turn off daw si Mister Carlos Yulo pag uh, ini-interview eh, tungkol na sa personal na bagay. So, ayun. By the way, na-mention pa sa interview kung kumusta si Chloe, yung tinatawag ninyong Goldilocks. Ay sabi ni Miss, Missus Carrion, mabait na bata raw. At siya daw ang nag, nagbigay ng inspirasyon kay Mister Carlos Yulo sa kanyang training sa Japan, yung training niya dito sa Pilipinas, at of course, siya ang nandun sa, sa uh, nakasama sa team nung si Carlos Yulo ay nagte-training sa Paris. Kasi si Si Yulo, eh, I think uh, baka may isang buwan pa sila nag-training doon sa Paris bago nangyari itong Paris Olympics eh. Kaya nandun si yung girlfriend niya para umalalay sa kanya. So, hindi rin natin masisi si Kaloy eh. Eh, kasama sa buhay yan. At uh, syempre itong uh, problema sa pamilya, magda-die down din yan eh. Everything will be settled. Yun ang sabi ni Ma'am Carion na hinay-hinay lang muna. Uh, tapusin lang muna yung mga dapat tapusin ni Carlos Yulo and then pasalamat sa mga dapat niyang pasalamatan at saka maayos din to personal na problema niya sa kanyang pamilya. So everything is positive po. So yun lang po ang kwento ko ngayong araw na ito at sa gabi, gabing ito at uh, sana nabigyan kayo ng kaunting impormasyon dito sa nangyayari dito sa Pilipinas. So yun lang po at magandang gabi sa inyong lahat. Bye!